Magandang araw mga sis, mga bay. Ayan, ito oh. Alam nyo ba to? Malunggay ito mga sis. Ayan. Malunggay at saluyot ang ating ihanda ngayong araw na to. Ayan, ano ito? Di ba puso ng saging? Ayan. Oh, di ba? At there's more. Yan, ito ay kalabasa. Dahil hindi mahilig ang aking mga anak sa ginataan, ang gagawin ko ay bulanglang or di kaya lawoy or utan kung sa Bisaya pa. Ayan. Ito ang aking gagawin ngayon. Ang aming pananghalian. Ihahanda ko na. Tapos, ang iasahog ko lang dyan ay pritong tawilis mga sis. O preskong presko na isda yan. Ayan o. O, diba? Ayan. Prituhin ko lang yan. Tapos isasahog mo para magkaroon naman ng lasa. O, diba? Pag nagkaroon ng lasa, okay na yan. Ayan. Ayan. O, dapat peeler ito, oy. Sira na ang peeler ko. Kaya ito, kutsilyo na lang tayo. Ah, diba? Oh. Tapos, puso ng saging. Alam mo ba ang puso ng saging, mga sis? Nako, marami pong fiber at maganda po talaga sa ating katawan ang puso ng saging. Ayan. Masarap yan siya mga sis. Ihalo nyo rin sa sinigang. O bahala na kayo kung ano isisigang nyo. Ang sarap po niyan mga sis. Nako, puting-puti po ang sabaw. Parang nagme-milky-milky siya. Ganun po ang sabaw ng puso ng saging. Ayan. Kaya mga sis, maggulay na kayo kung gusto nyong humaba ang buhay nyo. Okay na. Ayan. Fresh na isda lang yan mga sis. Ihanda na lang natin. Tapos ito, alisin mo na itong matigas. Although malinis na siya, ulitin mo lang. Ayan, katulad niyan, medyo maitim-itim na. Ayan, tanggalin nyo po yan. Ayan, tanggalin nyo yan. Ayan. Tapos, pag malambot na ito, yan, tanggalin mo yung itim. Yan, yung itim. Ayan, matigas yan, oh. Malalaman nyo po yan, itry nyo na lang po.
Hatiin nyo. Ganun lang. Ang sarap kaya nito ihalo sa ano. Hindi kaya lagyan nyo ng giniling, liit-liitan nyo lang. Ayan. Yung iba ginagawa tong lumpiang puso ng saging. O, diba? Kasi minsan lang tayo makakain dito. Kung sa Bisaya to, sa probinsya ay kinukuha lang to sa puno ng saging. Wala tayong mga puno dito, kaya bili-bili talaga. Lahat pahalagahan, lalo na ang gulay. Tapos pigaan nyo lang to sa tubig or asin na may tubig na may asin. Ayan. Napakasarap po nito mga sis. Okay, maitim na siya. Tanggalin nyo yan, no? Tanggalin nyo siya. Tapos try nyo kung, ayan, malambot na siya. So, isama natin yan. Nilinisan na po ng auntie ko kasi auntie ko nasa palengke. Ayan. Hindi katulad niya, no, maitim na po siya talaga. Ibig sabihin, stock, hindi nabibenta. O, diba? Tanggalin nyo siya. Tapos yan. Tanggalin nyo yan. Ayan, mga itim, oh, mga itim. Ayan, tanggalin nyo po yung maitim. Okay. Okay na yan. Aanuhin na lang natin yan mamaya. O, diba po? Bulang lang or di kaya utan sa Bisaya or dinengdeng. Basta merong puso ng saging. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Basta ilagay ko lang dyan, luya, kamatis, sibuyas, at pritong isda, pritong tawilis. Napakalasa po dahil ang tawilis ay matamis po na isda. Ayan, at ito naman ay atin ng himay-himayin. Ayan po, at ito ay lilinisan natin para maprito na. Bye-bye, mga sis, mga bye. Please subscribe my channel.